What's up, adventurers? So today, ito na po yung sinabi kong video na hindi ko na dapat ilalabas, pero ilalabas ko na pa din para makita nila na merong mga taong nakabantay para sa katotohanan. At tayo dito sa Bantay ng Katotohanan, Zurc's Adventures, pinangako ko po sa inyo na babantayan natin ang katotohanan. So habang nagda-drive, papunta po ako sa client, susunduin natin dahil mahaba din naman. Imbis na i-upload ko lang tong video, igawan ko na lang po reaction vid para masabi ko din po yung gusto ko sabihin about at ma-explain ko about this video kasi nga hindi ko na dapat siya ilalabas eh. Pero ngayon ilalabas ko siya para makita nila na hindi bobo ang supporters ng opposition. Na lahat tayo na hindi nila pwedeng matahin o pagdunung-dunungan ang mga at isipin na supporters lang tayo dahil ang opposition supporters lahat nag-iisip. Hindi tayo bobo na hindi nagsasaliksik o isang naratiba. Bobo nga sila, sama-sama nga silang bobo, pero sama-sama sila sa isang naratiba. Papakita natin na lahat tayo nag-iisip dito. So dapat mas galingan pa nila kung gusto nilang ipastol, kung gusto nila ipastol ang matatalinong opposition supporters. Pero wala akong gusto sagasaan dito ha. Hindi ko na nga po dapat ilalabas to. Kasi ayoko nang masagasaan pa, ayoko na, ano, I'll just leave it the way it is. Pero parang kailangan marinig ng taong bayan tong puntong to kasi walang naglalakas sa loob magsalita ng ganitong punto. Ako, kilala niyo ako kahit sino pa yan, kung mali, kung kailangan i-call out, kino-call out ko. So, pasensya tayo. Basta ako, pangangalagaan ko ang katotohanan. So, ito, i-play na po natin.
Leila de Lima. Gusto ko lang i-remind sa'yo na Ma'am Leila de Lima, isa ako sa nakipaglaban para mapakawalan ka nung nasa loob ka. Pinaglaban talaga.
Totoo po yan. Isa ako sa masugid na nangangampanya. Wala na nga pumapansin kay Ma'am Leila. Isa ako, pati kami nila Nanay Marie. Lahat naman ng opposition vloggers nung eleksyon eh. Truthful vloggers. Truth vloggers, nangampanya, napakawalan si Leila kahit nakakulong siya. Ha? Malinaw tayo doon. Sama-sama tayo doon. Okay, game.
Namin yan, pinag-ingay namin yan. Kahit sa panahon mismo na nagpakulong sa'yo, nilaban namin po yan. Ang gusto ko lang sabihin na hindi po bobo ang botante. Refresh ka lang namin, ma'am, na hindi na po uso ang lumang style. Ang style po ngayon ay katotohanan. Simula nung election, baka hindi niyo po natatanda kasi nakakulong kayo ng mga panahon na yon. Ang mga botante ngayon, matatalino na po. Hindi na po bobo. Sana sabihin natin yung totoo. Sana aminin na natin yung totoo.
At doon na tayo sa katotohanan. Hindi nyo malalaro ang utak ng botante ngayon. Na akala nyo, kasi huling takbo nyo na live na nasa labas kayo na Pinoy pa. Pero nung napanahon ni Duterte, ang daming ano, di ba hindi nga nanalo ang opposition? Namutawi ang kasinungalingan, ang fake news sa kalokohan. Nung nangyari itong 22-22 election, ang mga taong hinanap katotohanan. So kung ang diskarte nyo ay magkukubli kayo ng kasinungalingan, o di kaya magbabluff kayo, hindi ubra yun kasi marami pong botante ngayon ang tumalino at basang-basang galaw nyo. Refresh lang namin kayo kasi doon, ay malangaw doon sa sinabi ni Ma'am Leila na, pero first, congratulations sa Pakaulang ka, isa ako sa nakipaglaban dyan. Masugid na nakipaglaban, sumigaw-sigaw niya kahit election. You deserve it kasi alam namin, feeling namin na innocent ka. Alam namin na innocent ka. Dahil lahat kami nagre-research. So, isa kami sa tugma sa laban mo. Pero, di ko lang nagustuhan yung sinabi mo.
Pinaglaban natin si Ma'am Leila de Lima kasi alam natin na ito ang tama. Alam natin mali ang ginawa sa kanya kaya kasama ako sa nakipaglaban doon at nakikipagsigaw. Balik tayo.
Hindi hingi ng tulong ang oposisyon sa administrasyon. Paano natin sasabihin yun, no? Maaaring sabihin mo yon para lang huwag ka mabahira ng dumi, na sa tingin mo dumi ng administrasyon, o sabihin mo yun para maging malinis ang oposisyon. Pero isang punto din ito, parang sinasabi, parang elitista pa rin ang takbo ng oposisyon. Hindi na po ganun ang takbo ng politika ngayon. Baka hindi nyo po alam kasi nakakulong kayo, iba na po, ang dami na po nangyari. Kung ang strategy nyo ay yung strategy pa rin ng lumang oposisyon na elitista, na kayo-kayo lang, na hindi natin kailangan ng ibang tulong, hindi po tutugma yan. Napatunayan na po namin yan noong nakaraang eleksyon, 2022. Ang dami nagsama-sama na bumuo pa ng Kakampink, pero hindi naman nanalo. Andyan ang tao. Naging elitista pa iba, pero hindi naman nanalo. Hindi po mananalo ang hanap ng tao ngayon ay katotohanan. Lalo na ang daming nabudol ng nakaraang eleksyon. Ngayon, aminin natin.
Cut ko lang saglit. Tulad din na ito, hindi ko na talaga lalabas to kasi ayoko na dapat palakihin. Ngayon, kahapon, naglabas din si Ma'am Leni ng ganitong statement na ayaw niyang mabahiran na kaya sila kumakampi sa administrasyon para manalo, magkaroon lang ng senador. Agree tayo doon.
Ngayon, ang hindi ko alam dito kung ito ang press release o ito ang gagawing diskarte ng oposisyon o dahil ang leader sila Leila de Lima, pinasa na ni Ma'am Leni ang kapangyarihan na pag ang press release, ito ang ipe-press release natin, di tayo kakapis. Di ko alam kung gano'n nangyari. Kasi itong video to ginawa ko para doon sa sinabi ni Ma'am Leila de Lima. At gano'n, kahapon, nagsalita na din si Ma'am Leni, ganito din ang sinasabing naratiba ni Ma'am Leni. Agree tayo doon na yung core values natin hindi dapat matamper. Agree ako doon. Pero para sa akin, hindi porket kumakampi tayo sa administrasyon, tinatamper na natin yung core na ipaglaban ng tama. Magkaiba po yun. Para sa akin, magkaiba yon. At para sa akin, wala tayong kapasidad magyabang, lalo na kung wala tayong pera. Yung pride natin nandun, yung core values natin nandun, pero there are times, lalo na sa politika, lalo na sa paulit-ulit tayong dinadaya, kailangan natin ng ibang approach. So hindi ko alam kung pagmamalinis ano, play po natin yung video ha. Yun lang sa akin. Pero para sa akin, hindi porket makikipagtulong, hindi tayo nakikipagtulungan. Yung core values natin, pwede naman natin pangalagaan nang hindi naapektuhan o nang kahit na nakikipagtulungan tayo sa administrasyon. At bilang Pilipino, tama lang naman makipagtulungan tayo sa administrasyon. Wala tayong magagawa, di ba? Nung si Duterte ang nanalo, kahit ayaw natin gagawa niya, may nagawa ba tayo? Nag-comply naman tayo, di ba? Bawal lumabas, bawal lumabas. Pag umuwi ang foreigner ang balikbayan sa Pinas, kailangan mag-stay mag-quarantine, nagka-quarantine. Wala tayong magagawa dahil bilang Pilipino, kailangan nating makisama sa current administration. Pero hindi ibig sabihin nun, natatamper na ang ating core values. Play natin.
Kung meron kayo ugnayan sa administrasyon, ba't di natin tanggapin? Ba't di natin aminin para makuha nyo din yung botante ng administrasyon? Tsaka, hindi ba, kung para sa akin, malaking pasasalamat nyo din, malaking, hindi pasasalamat, malaking tulong din sa inyo ang current administration. Kasi kung ang nakaupo pa rin ngayon ay sila Duterte, sigurado hindi kayo mapapakawalan. Sigurado nakakulong pa rin na kayo. Alam po natin yan. Alam niyo yan. Alam namin ang totoo. Akala niyo po, clueless pa rin ang mga botante. Ngayon, hindi po. Nung nakaraang 2022, nauso ang pagre-research, nauso ang pagtutok ng mga botante sa mga facts. So, nasubaybayan po namin lahat yan. Kaya alam namin na inosente ka, pinaglaban namin na inosente ka. Pero yung ngayon po na i-claim nyo na hindi nyo kailangan ng tulong, aminin natin ang totoo. Kailangan nyo ng tulong ng administrasyon. Sinabi nyo hindi nyo kailangan para magkaroon ng pwesto.
Yan ang totoo. Kailangan natin ng tulong ng administrasyon. Kaso nga, masyado kayo nagbabalat sibuyas, masyado kayo nagmamagaling, masyadong naging elitista. Ayan, si Martin Romualdez, hinahayaan na Pogo. Di ba? Bago magsalita si Ma'am Leni kahapon na hindi sila kakampi sa administrasyon, nauna na nagsalita si Martin Romualdez. Di natin alam kung kaya nagsalita na si Ma'am Leni ng ganito dahil tumaliwala, bumaliktad na din si Martin Romualdez na parang kumakampi na sila sa China. Di natin alam kung nabusalan na din sila na ang pera ng Pogo. Ang arte kasi natin eh. Ayaw natin tanggapin totoo eh. Bakit pa natin pinaglalaban yung katotohanan kung hindi natin matanggap sa sarili natin kung ano ang katotohanan? Ayan tuloy, doon sila, kung sabi ko nga sa isang post ko, o doon nila sila sa katulad nila, mag-isip, mga kurap, mga nanggagadyo ng Pilipinas, pwede doon na lang sila. Total, nag-iinarte naman yung ano eh, opposition eh. Kaya naman daw nila manalo ng senador nang walang tulong natin. E di makipag-ugnayan na lang ulit tayo kila Duterte. Kumapil na lang tayo sa China, o ayan, nawalan tayo ng chance.
Hindi po totoo yun. Kailangan nyo ng tulong. Kasi kami, hindi namin nung election, pinaglaban namin si Ma'am Leni. Kala namin, hindi namin kailangan ng makinarya, kailangan namin yung volunteerism lang. Hindi po tumugma, hindi po nanalo. So yun, aminin na natin totoo, stick tayo sa katotohanan, bantay ng katotohanan po, nagsasabi lang ang totoo. Minsan nasasagasaan ko na oposisyon, nasasagasaan ko administrasyon, nasasagasaan ko sila Duterte, pero wala na akong pakialam doon. Para sa akin, bantayan ang katotohanan, ipaglaban ang katotohanan. The truth will set you free. Kaya nung panahon na nakakulong ka, pinaglaban ka namin kasi yun ang totoo, alam namin na inosente ka. Kung may minor ano, sa inyo na yan, pero alam namin na mali yung ginawa sa inyo. Totoo nga yan, nagla-live ako, sinasabi ko pa na kawawa ka dahil isa kang nanay na may anak na special child kasi hindi makasama yung special child. Ganun po. Pinaglaban ka po namin. So wala sama ng loob, sa akin lang, aminin natin to. At para sa akin, mas maganda to, mas makakatulong to sa kampanya nyo bilang opposition. Kasi nothing is constant but change. So kung mag-gel tayo with the administration, bakit hindi? Kailangan ng administrasyon ng suporta ng mass crowd ng oposisyon. Kailangan din natin ang makinarya ng administrasyon. Aminin natin ang totoo. Wala naman sa inyo nakaupo sa Senado, nasaan ang perang gagamitin? Alam namin yung West Philippine Sea, nagpunta ng mga bangka. Alam namin na funded ng administration. Ba't hindi nyo aminin? Ba't hindi nyo bigay yung credit? Para sa akin, sabi nga ni Pinoy, napakawalang hiya naman ng mga magke-credit claim na wala naman talagang mga ano, inambag. Di ba? Ngayon, kung may inambag sa atin, ba't di natin ibigay sa kanila yung credit? Di ba? At para sa akin, pangit lang ang ganun. Kasi kung si Duterte pa nakaupo, malamang natuluyan ka na, tulad na nangyari kay Kapersi. Di ba?
Muntikan ka na doon sa NBI. Pero sino unang pumunta sa selda mo? Si Imee Marcos. So, yung respect natin, sana wag ganun. Huwag niyong haluan ng politika kasi lahat kami nakatutok na ngayon, baka hindi nyo alam. Baka akala nyo, dahil 6-7 years kayo nakulong, ganun pa rin ang mga Pilipino ngayon na kaya nyong laruin, kaya nyong i-sugarcoat. Hindi na po, iba na po ang hinahanap ng Pilipino ngayon. Hinahanap namin ay katotohanan at ang mga taong maglalaban para sa katotohanan, yun ang number one namin susuportahan. So aminin natin na totoo, laban kung tutulungan tayo administrasyon, bakit hindi? Ba't di natin welcome? Ang importante, makabalik kayo sa pwesto. Mabawasan natin ang mga bugok at bobong senador. Yun lang po. Sana takbo kayo, senador. Totoo nga, meron akong vlog, linabas na pwede kayong tumakbo bilang presidente. Pero paano ko kayo susuporta? Paano namin kayo susuporta kung pati kami lalaruin nyo? Kailangan namin yung pinakatotoong kayo. Dahil yun ang kailangan ng bayan natin. Yung totoong Pilipinong ipaglalaban ng katotohanan at ilalaban ng Pilipinas. Wise up, Adventures, wise up. Bantay ng katotohanan po. Kung nagustuhan nyo to, paki-share na lang po. Paabot nyo sa kanila. Kailangan nila marinig ang tinig ng katotohanan. Sama-sama tayo sa katotohanan. Wala, bye.
Oh, so ayun guys, sa totoo lang, ayun napaka maayos nun. Pero hindi ko pa rin linabas. Kasi ayoko na makagulo pa, ayoko na mag-ano. Pero kahapon nga, nagsabi na din si Ma'am Leni, hindi ko masisisi si Ma'am Leni kung maaaring nakomandan siya na itong gawin nating ano. Kasi si Ma'am Leni gumilid na nga eh. Ngayon lang nga lumalabas eh. Tsaka na alam natin na kumakampi, nag-ano na din, nagsabi na si Ma'am Leni before siya mag-announce kahapon na hindi sila kakampi sa administrasyon, binati niya na din ang administrasyon na nasa tamang track. Kaso, nung isang araw, si Martin Romualdez sinabi hayaan ng Pogo na sa tingin ko maring ito nakaapekto na din sa the way ng political strategy ng oposisyon. Kaya pati si Ma'am Leni nagsalita na din kahapon. Yun ang sa tingin ko ha. Pero ayun nga, gaya ng sinasabi ko guys, sana lang doon tayo sa katotohanan. Kung may nasagasaan, pasensya. Pero ayoko na ilabas to eh. Kasunod nga to nung ano eh, nung panawagan na tumakbo si Mar. Tignan nyo, parehas yung suot ko dyan. Kasi isang vlog lang yan, kinat ko na, inano ko dapat kinabukasan, ipopost ko ngayon, hindi ko pinopost. Kasi ayoko na makapekto at makasira. Kaso nga nangyayari, masyadong matatalino ang mga supporter ng oposisyon. Masyadong elitista. Lahat matatalino, lahat nagmamarunong. Hindi ba tayo pwede magtugma-tugma na lang sa katotohanan? Kahit doon na lang, kahit di na tayo tugma ng party list, di na tayo tugma ng politikong gusto suportahan, hindi na tayo tugma ng probinsyang pinanggagalingan. Pwede ba magtugma-tugma tayo sa katotohanan? Ilaban natin to. Para man lang sa inang bayan. Yun lang, pasensya na. At least sasabi ko yung gusto kong sabihin at reaction video lang ginawa ko.
Again, di po ako galit. Sa akin lang, huwag natin konsintihin na mali, ipastol natin, itama natin ang mali para may ipagyabang tayo sa kabilang kubol na tayo talaga walang ginagawang mali. Lahat tayo nandun sa makatotohanang naratiba. Yun lang. Wise up, adventurers, wise up. Bantay na katotohanan po. Babantayan ko lahat ng anggulo. Hindi na administrasyon, hindi na oposisyon, kahit sila Duterte, wala. Ang para sa akin, ipaglaban ang katotohanan. Kaya nga, bantay ng katotohanan po. Yun lang po. Please like and subscribe. Yun lang. Bigla gano'n. No? Comment na lang po kayo dyan. Sagutin ko po kayo sa comment section. Salamat po at have a blessed day. Wise up, adventurers. Wise up. Teka lang, teka lang guys. Idagdag ko na rin to. Kaya ko pala hindi na ilabas yon kasi may karuktong siyang maliit na video at ito yon, i-play na din po natin. At isa din po to sa punto kung bakit ko sa tingin sa palagay ko, ang basehan ko kung bakit may ugnayan na nagaganap sa grupo ni Ma'am Leila de Lima at nila BBM na administrasyon. Pero ayaw lang nila aminin. Ito po.
Sasabihin niyo sa amin na hindi kayo, na wala kayong tulong na in-expect sa administrasyon. Paano namin paniniwalaan po yun? Eh, yung chief of staff nyo na mismo nangangampanya si Felix Sawali ay nasa loob ng administrasyon ni BBM. Alam namin yun, hindi naman matatago yung mga ganong bagay, di ba? DTI, Undersecretary. So para sabihin nyo na hindi kayo gagamit ng tulong ng administrasyon, kung parang pamblock nyo lang to para kay Duterte, para hindi kayo mapuna ang alyansa nyo, nasa sa inyo na yan. Pero marami pong nakabantay. Patunay itong video na to na maraming nakabantay at alam ang katotohanan sa likod at sa harap nito. Kahit yung mga walang, sa tingin nyo walang alam, nagre-research na po ang mga tao ngayon. Munting paalala lang po, ha, na mas matatalino na ang mga supporters ng opposition ngayon. Yan lang. Wise up, adventures, wise up.
So yun lang guys, dagdag yon bukod dun sa alam natin na ugnayan nila Imee, na dikit sila ni Imee at pare sila ng kino-chair noon sa ano, pero wala na yon. Ang sa akin lang, huwag tayo magmalinis. Kung may dapat aminin, aminin. Kung nakikipag-ugnayan sa administrasyon, di nakikipag-ugnayan. Ano, masama? Kung para naman sa bayan natin ang ano. Yun lang. Kung bluff nila yon, nasa kanila na yon. Laro nila yon para ano. Pero ayoko kasi nung may nagsisinungaling, nagtatago. Kaya, paano pa naging truth vlogger tayo kung pati ako may tatago? Kung pati, paano namin kayo paglalaban kung kayo may tinatago sa amin? Di nyo kailangan itago. Nakasuporta kami simula day one sa inyo.
Lalo pa nung alam namin yung transparency nyo. Kaya yun sana ha, guys. Yun lang. Wise up, Adventurers. Wise up. Again, don't forget to like, subscribe, share, and follow. Bahala kayo. Wala akong kinikita dito. Demonetize yung channel na to. Kahit anong gusto ko sabihin, pwede ko sabihin. Wala akong pakialam sa kahit sino masagasaan. Kasi wala naman akong kikitain dito. Yun lang ha. Sige, bye. Andito na yung client ko. Wise up, Adventurers. Wise up. Bye.